Gallego, ah?
Amoy gasolina. Oo nga, pare.
Ito. Ano palagay mo sa akin? Nagpapabango ng gasolina? Hoy, mabuti pa lumakad na kayo. Bago kayo kasuhan, ako'y pinagbibintangan yung naliligo ng gasolina. Lakad na!
Hindi po. Uh, perlas po yan.
Perlas, yung ginagawa ikaw.
Oh,
Andres,
Ah.
oh Mocho, tol.
Ano yung potpot?
alam ko daw kung saan naroon ang kalabaw na ninakaw kay Kabeste.
Katay na ba? Aba, nagpabili akong limang kilong gagawin pulutan mamayang gabi. Baka sumakit ang tiyan natin.
Hindi po. Buhay pa.
Buhay pa.
Ayun ho.
Eh, ba't naman tinataas niyo yung presyo? Eh, hindi naman yung presyo yung dating binibigay niyo sa akin, ah.
Hoy! Kayo rin sa loob! Mga anak kayo ng nanay niyong pinaglihi sa mapul ng kalabaw! Sumuko na kayo! Aba! Hoy! Huwag na kayong mag... Diyan! Kilala niyo naman ako! Si Ka Andres Manambit! Pumapatay ng walang sabit! Talagang naghahanap ng tingga sa katawan.
Isuko na ako! Isuko na ako! Hindi na ako! Hindi na ako! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na ako!
Labas yan!
Opo. Eh, eh, hindi po ako kasama. Hindi po ako magnanakaw ng kalabaw.
E ano ka?
Mamimili po.
Nang nakaw na kalabaw.
Opo.
E di labag din sa batas yan. Yan ang tinatawag na labag sa fencing law.
Andres, hindi fencing law, anti-fencing law.
Yun nga. Tingnan mo, nakurik tuloy ako. Mm. Halika!
Sir, patawarin niyo ako. Hindi na po ulit. Hindi na po ulit.
Alam mo ba ang parusa sa mga magnanakaw ng kalabaw maliban sa kalaboso?
Hindi po.
Sumasamba sa ng kalabaw.
Sir, wag naman po.
Halikan mo yung nilalabasan ng maliit na kalabaw.
Sir, wag na ako. Hindi na ako uli.
Halikan mo!
Kaya nga po naparito kami upang humingi ho ng tulong sa inyo.
Magandang umaga po, Mayor.
Yes, good morning.
Pinatatawag po raw niyo ako.
Ah, oo, sina Engineer Lucero at Engineer Rason ng Bureau of Forestry.
Kumusta po kayo?
Mabuti po naman.
Kumusta po?
Mabuti ho.
Eh, Andres, kailangan nila ang ating tulong para matigil na ang illegal logging sa kabundukan na nasa ating jurisdiction.
Eh, ano po ang gusto niyong gawin ko?
Kung mapapakiusapan mo ang may-ari na itigil na ang kanilang illegal logging, mas maganda.
Huwag ko kayo mag-alala. Gagawin namin ang lahat para matigil na yung illegal labag na pagtutroso. Si Mister Gallego.
Nandun po, sir.
Sige.
Halika kayo rito. I-deliver niyo to kay Mister Urbano, ha? Sige, ha? Kailangan na yan, oo. Kailangan madali niyan, eh.
Ano? Itigil ko ang aking pagtotroso. Aba, Patrolman Manambit, hindi ako magtatagal sa negosyong ito kung wala akong koneksyon. At hindi lamang basta koneksyon.
Alam ko yun, Mister Gallego. At wala na akong pakialam doon. Kaya lang naman ako narito sa opisina mo ay para tupdin ang ipinag-uutos sa akin.
Pulis ka lang, Manambit.
At ikaw naman, Mister Gallego, magtutroso lang. Bawal pa.
Baka naman meron kang gustong mangyari. Nahihiya ka lamang sabihin. Kung pawid ang bubong ng bahay mo, gawin nating yero. At kung sawali naman ang dingding, gawin nating tabla.
Masarap matulog doon sa bahay ko. Kahit na lumang-luma. Minana ko pa yon sa aking mga ninuno.
Ganito na lang ang gawin natin. Gampanan mong yung tungkulin at gagawin ko naman ang gusto ko. Maliwanag ba? Patrolman Manambit.
Maliwanag pa sa sikat ng araw. Magtotrosong Gallego, tutuloy na kami. Tayo na. May permiso ba yan?
Meron.
Ano ito?
Pampalubag loob ni Mister Gallego.
Bakit? Sinusuhulan mo ba kami?
Anong palagay mo sa amin? Nakukuha sa lagay?
Tanggapin nyo na yan. Dati na yan eh.
Baba dyan!
Bakit? Kulang pa ba yan?
Baba sabi!
Bababa na ho! Baba raw!
Baba na para matapos na yan.
Oh, sauli mo yung sa amo mong burdigos. Lakad!
Bakit ho? Saan nyo kami dadalhin?
Sige!
Lakad!
Lakad!
Sige, doon!
Bilis!
Boss!
Bilis, bilis!
Naman kami.
Doon na!
Tayo laging binabaha dahil sa kapuputol niyo ng mga kahoy na wala sa lugar.
Utusan lang kami.
Wala naman ho kami kasalanan eh.
Kami, boss.
Akyat!
Eh,
Bihira naman.
Akyat!
Kanina ho, pinababa nyo kami, ngayon paakyat.
Akyat!
Eh, aakyat na nga eh.
Dali!
Tulungan niyo naman ako. Sige na.
Ay, sus. Ang bagal-bagal mo eh.
Baba niyo yung troso.
Ibababa?
Baba niyo!
Boss naman, crane na nagtaas nito.
Pwede niyo kayang ibaba ang mga troso. Di baba niyo mga pantalon niyo. Baba mga pantalon!
Bakit ho?
Baba niyo!
Abo, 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 abo.
Ano nangyari sa inyo? Ba't ganyan ang mga itsura nyo?
Manambit po! Binakaskas ang na troso!
Hinarang po kami sa checkpoint.
Kinumpis ka lahat ng troso.
Siya.
Ang lupang ito ay hindi inyo. Pag-aari ito ng pinsang kong si Rafael de Jesus. Paulit-ulit na namin kayong pinakiusapan na umalis. Pero matitigas ang ulo ninyo. Pinilit niyo pa kaming gumamit ng dahas. Hindi na kayo pwedeng tumungtong sa lupang ito. Sige, tibayan yung pagpapakong yan. Insan, ayos na. Hindi na makakabalik dito yung mga hampas lupa squatter na yan.
Talaga maasahan kita, pinsan.
Oh. Relax lang kayo. Relax lang. Akong bahala sa inyo. Aayusin ko ito. Relax lang. Relax.
Kumpadre!
Kumpadre.
Napasyal ka.
Uh, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, kumpadre. May hawak ka bang papeles para paalisin ang mga taong ito diyan sa kinatitirikan lang lupa?
Hindi na rin ako magpapaligoy-ligoy pa, kumpadre. Pinagbibintangan mo ba ako? Na ako'y nangangamkam ng lupa ng may lupa?
Kumpadre, pare-pareho tayong taga rito. Dito na tayo tinubuan ng tahid. Kilala natin kung sino-sino may-ari ng mga lupaing ito.
Kumpadre, binili ko na ang lupang ito. At nandito mga papeles. Ito, kumpadre, basahin mo.
Eh, wala akong naintindihan diyan, kumpadre. Totoo man yan o hindi, problema mo na yan. Ang akin lang, kumpadre, baka kako pwede mong bigyan ng pagkakataon ng mga taong itong makapaghanap ng bago nilang titirikan bago mo sila paalisin.
Kumpadre, minsan akong humingi ng tulong sa iyo na kung maaari sana ay huwag mong tuluyan ang aking mga anak. Hindi mo ko pinagbigyan, kumpadre.
Tumupad lang ako sa aking tungkulin, kumpadre.
Kumpadre, ginagampanan ko rin ang aking tungkulin bilang may-ari ng lupang ito na paalisin ang lahat ng mga nakatira dito.
Hmm. Paano? Pero huwag kayong mag-alala. Kakausapin ko si Mayor. Pakikiusapan kong doon muna kayo sa eskwelahan.
Salamat po, Kandre.
Papeles niyan.
Meron ho.
Kanino ba mga trosong yan?
Gallego Sawmill ho.
Kay Taba, ah? Gallego, ah?
Amoy gasolina.
Oo nga, pare.
Ito. Ano palagay mo sa akin? Nagpapabango ng gasolina? Hoy, mabuti pa lumakad na kayo. Bago kayo kasuhan, ako'y pinagbibintangan yung naliligo ng gasolina. Lakad na!
Susulong tayo! Susulong!
Masyadong pakialamero ang manambit na yan. Walang kadala-dala. Ayaw kaming tigilan. Gusto kong gawan mo ito ng paraan, Rafael.
Huwag kang mag-alala. Kakausapin ko si Pareng Andres.
Siya nga pala. Hindi ba tatakbo kang mayor sa susunod na eleksyon? Huwag kang mag-alala, Rafael. Nasa likod mo ako.
Ichang, ichang. Kain mga ichang at nang tumaba. Para sa piyesta ng patron, maging lechon. Ang tigas talaga ng ulo ni Gallego. Kasing tigas ng balikutsa ni Aling Buday. Ayaw pa rin tumigil sa kanyang bawal na pagtutrosyo. Ginamit pang padrino si kumpareng Rafael. Akala niya, kaya niya akong paikutin.
Gusto mo, tuhugin na natin eh.
Bakit? Ano yun? Lechon?
Oy, baboy naman talaga eh. Makunat ka lang. <laughs> Oh, tingnan mo naman itong kulukutoy na ito. Sa gitna pa ng tulay nagtanim ng nyog.
Pambihira talaga mga tao yan, oh. Hoy, ano ba naman yan? Bilis-bilisan niya yung pag-alis niyan at dadaan kami.
Nardo!
Andito ko!
May tama ka ba?
Wala.
Tumigil na ng paghinga si Carias. Gallego, humanda ka't malapit ng oras mo.
Ang nyo! Si Manambit lang hindi pa nyo mapatay!
Matinik talaga si Manambit. Hindi namin kaya.
Please!
Boss, Manambit!
Ubangan nyo!
Gallego, isang damukal na pagkakataon ang ibinigay ko sa iyo para lubayan na yung bawal na pagtutroso. Pero patuloy ka pa rin. Hindi lang bawal na pagtutroso ang pananagutan mo kay Huwes. Pati ang pagkamatay ni Kawawang Carias.
Magkikita pa rin tayo.
Hihintayin ko ang paglabas mo sa Koral, Gallego. At kung binabalak mong ipagpatuloy ang bawal na pagtutroso habang buhay si Manambit, lagi kang sasabit.
Andres, ako'y nagagalak at nasugpo ninyo ang pangkat ni Gallego. Aba, eh, magandang halimbawa yan para sa ating mga kababayan.
Tungkulin namin, Mayor, yan para tuluyan ng masugpo ang mga